Yan. Tapos pumilas kayo, nakita nyo? Sa dami ng suwi, ipipilas nyo ganun. Oh, buhay na yan, hindi mahuhuli. Ganun. Okay. Wala na, tapos ko na ito. Ganyan, oh. Manlambot na. Ito mga ka-agri, diba? SL28 natin, ang linis na. Iba yung binanat kong pulyar kahapon mga ka-agri. Talagang ibinigay ko na yung dating kuwan natin sa Yield Pro, Majo Yield Pro. Talagang tinimpla ko na at binira dito. Dati ko nang ginagamit yun. Pampabinat. Tignan nyo. Wala talaga. Promise, wala akong makitang lilipad na kwan dito na stem borer. White, brown, at yellow stem borer. Wala akong makita ni isa. Wala. O ibig sabihin wala tayong whitehead dyan, dead heart. Pag nagpa sapaw tayo, okay. Doon lang, tignan natin doon. Mag-aayos sana tayo doon sa agroecosystem analysis doon sa gubat, pero wala tayong time. Mag-futures tayo sa ibang araw na lang, okay. Doon tayo mag-aayos, sigurado yon maraming insekto doon dahil natatakpan. Kadalasan yan sa mga natatakpan, shaded area, doon yung part na maraming insekto, kaibigan man at kaaway. Tignan nyo, oh. Yung 12:30, okay. Tapos yan na yung leaf color index based sa leaf color chart. Yan yung level na niya. Nasa tanghaling tapat, okay lang. Nasa naglalaro pa rin sa 5 to 4. Okay, malapit na natin ano, mag 3 feet. Ayan, oh. Maganda na, oh, di ba? Yan, naka-maintain tayo mga ka-agri, gaya ng sinabi ko. Ayan, may nagpapatubig din dyan. Naka-maintain tayo ng tubig yan. Kung pasilip nyo, may tubig yan para makapagtrabaho, lumambot yung lupa. Kasi nagsasalubungan na, lalo't yung ugat niyan. Base sa paglilinis natin habang nagwe-weather na rin yan, ay nasasagi na natin yung mga napakaraming ugat sa ibabaw. At napakainam niyan dahil pag nagbitaw tayo, ng top dressing natin sa panahon ng panicle initiation ay kain kaagad. Masisipsip kaagad ng palay yung bibitawan natin, pati yung foliar natin dahil gamit natin ay power sprayer, napakalakas ay natatamaan. Kaya nga sinasabi ko, hanggang tinatamaan ng buga ng power sprayer yung soil natin ay consider foliar in soil spraying. Kaya nakikita nyo yung binablog natin ay yun yung nakalagay. Okay? Pero pag buminat na yan, nasa hanggang kwan na yan, hanggang puson na natin ay foliar na lang mga ka-agri. Kabilis ng mata ko, kitang kita. Kung palagi kayo sa bukid, yan, halos everyday, maghapon, umaga at hapon, mapapansin nyo kaagad yung damo. Kahit malayo kayo, yun oh. O kung may larga vista sana kayo, may nakasingit doon na isa. Yung damo dyan kasi ang kulay niyan ay yellow green na mahapay. Okay, anemic. Ang ganda ng anemic. Ang ganda ng epekto ng corn natin. No, nagdodoble na yan, na bumibinat dahil nga may nasisipsip yung binataw natin na inorganic sa ating mga palay at foliar ay nagto 2 times na, dalawa. Dalawa yung kwan natin, dalawang beses din kasi nagpakain tayo sa stomata. Okay, yan yung dating punlaan natin, napakaganda. Yan yung pinakamaganda ngayon base sa reading natin. Okay, pag-iikot lahat ng naging punlaan natin, ginawang punlaan noon, yun yung mga pinakamakapal na sowi at kabilis buminat. Ayan, oh, dito naman yung SL28 natin.